Si Juliet, si Yes Girl yan. Palaging may sagot na, oo. Laging handang tumulong sa mga classmates niya.
Juliet, kailangan namin ng volunteers para sa school fair. Pwede ka ba tumulong sa registration booth?
Ah, sige. Sure.
Kahit ayaw niya, matulungin siya sa lahat, sa teachers,
Teacher Grace, sakit na po kayo sa classroom.
at sa bahay nila.
Nay, ako na po dyan.
Lagi niyang iniisip ang iba bago ang sarili niya. Hindi pa siya confident kahit valedictorian siya. Laging kinakabahan. Kailangan niya magbigay ng graduation speech next week. Kaya ayan, stress na siya. Mahilig din siya makipagkaibigan, lalo na online. Hanggang sa isang araw, nagbago na ang lahat. Ito ang kwento ni Juliet kung paano niya natutunan ang lakas ng kanyang sariling boses.
Uy, new friend request. Galing sa alumni groups ng Silangan Bay High School. Joselito. Hmm, okay. Mukhang harmless naman. Taga-school naman eh. Alumni nga eh.
Hi! Salamat sa pag-accept ng friend request ko. Favorite ko rin yung libro mo sa picture mo.
Seryoso? Kala ko ako na may gusto nito.
Sobra! Dahil sa book na yan, na-inspire ako maging abogado.
Gusto ko rin maging abogado!
Talaga? Gusto mo mag-meet up? Kwentuhan tayo about sa book. Baka gusto mo bigyan kita ng tips para maging abogado ka rin balang araw.
Um, okay.
Nagsimula lang sa mga simpleng messages, mga komento tungkol sa libro,
Itong linyang ito ang naging inspirasyon ko.
Wow, ang inspiring mo naman.
sobrang casual, harmless.
Grabe, ang sarap nito.
Order ka pa! Ako na dito ah.
Pero unti-unti, naging mas malalim ang pag-uusap nila.
Hi Juliet! Tara, mall tayo.
Akala ni Juliet, simpleng pagkakaibigan lang. Pero unti-unti niyang napapansin na may iba sa kilos ni Joselito.
Ah, saan po tayo pupunta?
Dadalhin kita sa mall. May alam akong damit na siguradong magugustuhan mo. Subukan mo to.
Hi- hindi na po. Sobra-sobra na binibili ninyo. Nakakahiya na po sa inyo.
Sige na, pagbigyan mo na ako.
Ang ganda naman nito. Pero, bakit parang hindi ako komportable?
Ang ganda mo naman.
Ay!
Sabi sa'yo eh, bagay sa'yo.
Ay, hala. Hindi ko napansin nandyan ka pala. Sorry, di pa po ako tapos magbihis.
Huwag mo isipin yon. Ang ganda mo kasi, hindi ko mapigilan tignan ka.
Parang kinuhanan niyo po ako ng litrato bigla. Saan niyo po gagamitin yan?
Basta, para sa akin lang to. Huwag kang mag-alala. Gusto ko lang matandaan ang ganda mo. Ang dami mo namang tanong, Juliet.
Pero,
Dapat masaya kang binilhan kita ng damit eh.
Ang ganda mo talaga dito. Sino kaya bumili niyan?
Uh, salamat po talaga sa panlilibre niyo.
Uy, may favor ako.
Ano yun?
Send ka naman ng mas daring na picture. Sa akin lang naman eh.
Ha? Bakit?
Huwag kang mag-nerte dyan. Sige ka, hindi na kita lilibre.
Ay, ayoko po. Hindi po ako komportable gumawa ng ganun.
Wala kang utang loob. Dahil ayaw mo, ikakalat ko yung pic mo sa buong school. Sige ka.
Nakita mo yung picture ni Juliet?
Grabe, hindi ko na-expect na mangyayari yan sa kanya.
I saw your picture sa social media. Are you okay? Ganyan na nangyari.
Teacher Grace,
Juliet,
kasama ko po si Mama. Di po namin alam ang gagawin.
walang sino man ang may karapatang pilitin o takutin ka para makuha ang gusto nila. Kapag may nagtanong sa'yo, tapos humindi ka, karapatan mong respetuhin nila kung anumang sagot mo. Aayusin natin to ah. Magkasama.
Tinulungan mo kami dati, ngayon kami naman.
Kasama mo kami, Juliet.
Mas supporting dapat para di na kumalat.
Yeah.
Wala.
Tapang lang, Juliet. Tulungan ka namin.
Tara, i-report na natin.
Report.
Send.
Nung una, sobrang takot ako. Hindi ko alam kung kanino lalapit o hihingi ng tulong. Pakiramdam ko, mag-isa lang ako. Pero sabi ni Inay at ni Teacher Grace, hindi pala totoo yun. Nandyan kayo. Ang pamilya ko, mga guro, at mga kaklase ko. Salamat sa inyong tapang. Tapang na makita ang buong kwento bago humusga. Tapang na makinig at unawain kahit mahirap. At tapang na pumili ng tama kahit hindi laging madali. Ngayon, alam ko na, hindi pala ako nag-iisa. Kayo ang naging lakas ko. Sama-sama nating gawin ang mundong mas ligtas at mas makatao para sa lahat. Isang mundo kung saan ang bawat kabataan ay nabubuhay ng may dignidad at karapatan.